Alam mo ba na sa mismong oras na ito, maaaring may mga bagay sa loob ng iyong tahanan na humaharang sa mga pagpapala ng Diyos para sa iyong buhay? Marahil natanong mo na sa iyong sarili kung bakit, sa kabila ng iyong mga panalangin, pag-aayuno, at matatag na pananampalataya, ang mga pintuan ay nananatiling nakasara at ang mga pangako ng Diyos ay tila napakalayo sa iyong realidad. Kapatid, may mga nangyayaring espiritual sa likod ng mga eksena ng iyong buhay na maaaring hindi mo namamalayan. At gusto kong sabihin sa iyo, hindi aksidente na naririto ka ngayon. Dinala ka ng Diyos sa sandaling ito dahil nais niyang buksan ang iyong mga mata at ipakita sa iyo ang isang lihim na makakapagbago ng kapalaran ng iyong tahanan. Mayroong limang klase ng mga bagay na kapag naroon sa isang bahay, nagiging pintuan ng kaaway upang makapasok at lumikha ng mga hadlang sa pagpapala ng Diyos. Ang mga bagay na ito ay nagdadala ng bigat espiritual at humaharang sa pagdaloy ng biyaya ng Panginoon. Bago ko ipaliwanag, hinihiling ko sa iyo, pindutin mo ang gusto ko sa video na ito at ibahagi mo ito. Maaaring ito ang mensaheng magliligtas sa ibang mga pamilya na kasalukuyang nagdurusa ng hindi nila namamalayan. Ngayon ay makinig ka ng mabuti sa kwento ng isang lalaki na nagngangalang Eliram, isang lalaki na kilala sa buong lupain ng Kanaan bilang isang halimbawa ng kasaganaan. Ang kanyang mga pananim ay umaapaw at ang kanyang mga kawan ay napakarami. Ang kanyang bahay ay puno ng tawanan at saya. Ngunit isang araw, bigla na lamang bumaligtad ang lahat. Ang mga pananim ay natuyo, ang mga tupa ay nagsimulang mamatay ng misteryoso, at ang kanyang mga anak ay sabay-sabay na nagkasakit. Ang kanyang asawa, si Miriel, ay sumigaw sa kanya isang gabi, "Eliram, ano ang nangyari? Bakit parang inalis na ng Diyos ang kanyang kamay ng pagpapala sa atin?" Ngunit wala siyang maibigay na sagot. Nagpatuloy silang nag-aalay ng mga sakripisyo, patuloy na nanalangin, ngunit lalong lumala ang kalagayan. Hanggang isang gabi, isang propetang matanda na nagngangalang Jaciel ang bumisita sa kanilang bahay. Pagpasok pa lamang, tumigil siya bigla at nagsalita, "May mga bagay sa bahay na ito na humaharang sa pagpapala ng Diyos. Maaari kayong manalangin at mag-ayuno araw at gabi, ngunit habang narito ang mga bagay na ito, hindi makakaagos ang biyaya ng Panginoon ng buo." Nagulat si Eliram, mga bagay. Anong magagawa ng mga bagay na yan laban sa kapangyarihan ng Diyos? Ngunit sinabi ng propeta, hindi sila mga simpleng bagay.
Ito ang ginagamit ng kaaway para makalikha ng espiritwal na harang sa inyong tahanan. Pinasyalan ni Jaciel ang bawat sulok ng bahay at itinuro ang limang bagay na hindi namamalayang nagbubukas ng pintuan para sa kaaway. Sinabi niya, kapag hindi mo ito inalis, patuloy kayong mabubuhay sa ilalim ng espiritwal na anino. Ngunit kung aalisin mo sila ngayon at muling ihahandog ang iyong tahanan sa Diyos, makikita mo kung paano siya kikilos. Gabi ring iyon, tinipon ni Eliram ang kanyang pamilya at isa-isang inalis ang mga bagay na ipinakita ng propeta. Nanalangin sila, naghandog at hiniling sa Diyos na muling sakupin ang kanilang tahanan. Pagkalipas lamang ng apat na araw, isang mangangalakal ang dumating na bumili ng lahat ng ani niya sa tatlong beses na halaga. Ang kanyang mga anak ay gumaling ng ganap, at ang mga natirang kawan ay nagsimulang dumami muli. Kapatid, naiintindihan mo ba ang bigat ng pahayag na ito? Hindi aksidente na naririnig mo ito ngayon. Gaya ng naranasan ni Eliram, maaaring may mga bagay sa loob ng iyong bahay na humaharang sa pagpapala ng Diyos. Ang iyong tahanan ay hindi lamang pisikal na lugar, ito ay isang espiritwal na teritoryo kung saan may mga labang hindi nakikita ang nagaganap sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Maaari kang matapat na nananalangin at naglilingkod sa simbahan, ngunit bakit parang walang pagbabago? Dahil marahil may mga bagay sa iyong tahanan na ginagamit ng kaaway para hadlangan ang plano ng Diyos. Katulad sa kasaysayan ni Josue. Matapos nilang talunin ang Jericho, umatake sila sa maliit na lungsod ng Lai. Dapat madali lamang ang tagumpay, ngunit sila'y nabigo ng kahihiyan. Nanalangin si Josue sa Diyos at tinanong, "Bakit mo kami iniwan?" Sagot ng Diyos, may mga bagay na isinumpa sa gitna ninyo. Hangga't naroroon ang mga iyon, hindi ako makakilos sa inyong kapakanan. Ang katotohanan, hindi nagbabago ang pangako ng Diyos. Ngunit ang mga bagay na nagdadala ng espiritwal na bigat ay nagbubukas ng pintuan para sa kaaway. Narito ang limang pinakakaraniwang bagay na humaharang sa pagpapala ng Diyos sa mga tahanan. Mga imahe at estatwa ng mga Diyos-Diyosan o espiritwal na nilalang na hindi kumakatawan kay Kristo. Kasama rito ang mga Buddhas, Ganesha, mga rebulto ng mga santo, at kahit mga anghel na hindi nakabatay sa Biblia. Mga gamit na second-hand na hindi mo alam ang pinagmulan.
Mga antigong kasangkapan, alahas, salamin o bagay na galing sa mga pamilihan ng mga sangla o mana mula sa mga taong may koneksyon sa okultismo. Mga gamit na konektado sa okulto o esoteriko. Mga tarot cards, crystals, dream catchers, mga libro o anumang bagay na ginawa para sa maling espiritwal na enerhiya. Mga media na nagdadala ng kasamaan. Mga pelikula, musika, libro o games na nagpo-promote ng karahasan, okultismo, imoralidad o satanismo. Mga regalo o mana mula sa mga taong may koneksyon sa witchcraft o espiritismo. Kahit mahalaga ang mga ito sa iyo, maaaring nagdadala sila ng sumpa. Ano ang dapat mong gawin? Humingi ng gabay sa Diyos. Manalangin at hingin sa Espiritu Santo na ipakita sa iyo ang mga bagay na kailangang alisin. Siyasatin ang bawat sulok ng iyong tahanan. Ihiwalay ang lahat ng nakilalang bagay. Huwag itago, huwag ibenta at huwag ipamigay, sirain at alisin ang mga ito. Ipahayag ang iyong pagtanggi sa anumang espiritwal na impluensya. Sabihin mo, sa pangalan ni Jesus, tinatalikuran ko ang anumang sumpa na pumasok sa bahay na ito. Sirain ang mga bagay. Sunugin, basagin, punitin, ang mahalaga ay hindi sila manatiling buo. Ipahid ang langis at basahin ang Salmo siyamnapu't isa sa bawat kwarto. Ianyaya ang Espiritu Santo na punuin ang iyong tahanan. Maging mapagbantay. Huwag hayaang makapasok muli ang mga ganitong bagay sa iyong bahay. Kapag ginawa mo ito, kapatid, makikita mo kung paano magbabago ang espiritwal na atmosfera ng iyong tahanan. Gusto kong hilingin sa iyo ngayon, isulat mo ang iyong buong pangalan sa komento. Gusto kitang ipanalangin ng partikular, ikaw at ang iyong pamilya. At pakiusap, ibahagi ang mensaheng ito agad. May mga pamilyang Kristiyano na nakakaranas ng pagkabigo at sumpa dahil hindi nila alam ang katotohanang ito. Ang kaaway ay ayaw na kumalat ang pahayag na ito, pero ikaw ay instrumento ng Diyos para makalaya ang iba. Ngayon ay ipapanalangin kita. Ama naming nasa langit, sa pangalan ni Jesus Kristo, inihahandog ko sa iyo ang bawat tahanang kinakatawan ng nakikinig na ito. Buksan mo ang kanilang mga mata upang makita ang bawat bagay na kailangang alisin. Linisin mo ang kanilang mga tahanan at puspusin mo ng iyong kapayapaan at presensya ang bawat sulok nito. Bigyan mo sila ng karunungan at tapang upang alisin ang lahat ng bagay na hindi mo kalooban. At ibalik mo ang daloy ng iyong pagpapala sa kanilang mga pamilya.
Ito ang aming panalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Kung sumasang-ayon ka sa panalangin ito, isulat sa mga komento, "Ikinokonsagra ko ang aking bahay sa Panginoon." At huwag kang aalis dito nang hindi mo ibinabahagi ang video na ito. Maaaring ito ang mensahe na magliligtas sa pamilya ng isang tao.